Hello, good morning, good morning. Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking channel. Nandito na naman po tayo sa isang araw na pakikibaka sa araw ng Huwebes. At aking ipapakita sa inyo ngayon ang aking mga halaman dito sa likod ng aming accommodation na aming pinagkukuhanan ng mga ulam. So, ito po. Ayan po ang ating itinanim na katuray. Ayan, namumulaklak na po siya. Oh, katuray po yan. Puti po ang bulaklak. Ayan. Ayan mga tanim. Lemongrass. Tanglad. At ito yung puno ng aking mga kalabasa eh. Ang bilis niyang lumago oh. Oh, ayan. Aking kalabasa. Mga 2 linggo pa lang to. May mga ano na siya, oh, bulaklak. Tsaka may pinunla akong mga sili. Ayan po. At meron din akong curry leaves. At dito pa yung mga kalabasa ko dito. Ayan. Ayan po. Ayan. Ang aking mga halaman dito. At ipapasyal ko pa kayo doon sa harapan. Puno kami ng mangga, maliit lang. Di pa namunga. Ayan, ang malunggay. Malunggay. Oh, may namumugad na ibon, oh. Oh, yan, lumipad na. Ginawa na naman pugad itong malunggay, oh. May pugad siya, oh. Pugad. Punta tayo dun sa may harapan. Yan po ang mga tanim ko dito sa gilid ng aming accommodation.
Ito mga mint. Mint po yan, mint. Tsaka yan. Mga puno ng malunggay. Oh, ayan, ang mga tanim namin dito. Ang lalaki ng malunggay, oh. This is it. Dati tinanim ko yan nung nag-join ako dito. Pinutol nila ng pinutol. Ayan, may isa pa akong tanim na katuray dito. May mga kangkong. Yan, alugbati. Eh, laging pinipitas ng mga Indiano. Yan. Alugbati. Ang ganda ng mga dahon, oh. Mga tinanim ako na aloe vera. Lumaki na, ang ganda na, no. Ito mga sitaw. Sitaw na bulaklak. It's having fruit now, huh?
Now coming.
Yeah, see? Namumunga na, oh. Sarap ng talbos. You should make separate, separate, no? Radish. This tomato not coming. Kangkong.
Ratib, give, give.
Kangkong. I keep there already.
Oh. Tagalinis. At may eggplant.
Richard telling, I am unit cleaning. Maybe it's not working.
Yeah, there one.
Drawer. Evening tea time. You going today? Home.
Yeah.
Okay. You come in after Sunday. You, me, I going there clean.
Where? Remove this one, cleaning?
Ah.
Remove?
No, using drawer. Just remove.
Oh, this AC.
Yes, you know. Unit. Corridor, you two unit, huh? Too much dust, that's why block. It is not stop cooling. Huh?
Outside.
Outside no corridor.
Ah. Up, up.
Inside two.
Sunday, we will clean.
You come in Sunday, you me going 2 a open, after going inside. Then you come in 2 a this guy. You before telling coming, coming.
I don't know, because now India more.
Too much coming virus.
Yeah, you know this one guy coming in the shot, you know, Sunday, Canadian, 97.
Okay.
Now this guy sick, not coming, cancel.
Ah.
Corona, no? Should be coming this week.
Higher also coming 42.
Oh.
Higher.
Yes, Pakistan, no?
Ah.
Oh, our elephant, big elephant. Yan po ang...
Philippine also so much.
Yeah. Still not finished?
No finish here problem one pipe block. People put on the kachra inside.
Yan po ang elepante namin. Tinaniman namin ng talong dun sa likod. Oh, ayan. Eggplant. This fruits coming big or small?
Come.
Big?
This India.
Yeah.
Don't have anything.
Siya po ang nagtanim ng mga yan, yung talong dyan, garden.
This slowly, slowly this one draw, no?
Ha?
Slowly, slowly draw. No need.
Yung mga kangkong namin, malalaki na. Pwede nang i-harvest. Oh, ito. Sa Pilipinas, hindi kinakain ito, pero dito sa abroad, kinakain nila to. Masarap. Panghalo ng munggo. Yan.
Ano ba tawag yan? Alugbati. Parang alugbati. Alugbating may tinik. Ba't kinukultivate to para o, di ba? Maganda. Ayan. So, salamat sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli. Thank you, thank you very much.